Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Sabado po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman yan para sa ating mga nanay. Ito nga po yung mga kaganapan ngayon sa ano natin mga kaanak. Dumating na po yung order natin na bigas sa Shopee. Ako po sa Shopee talaga umorder ako ng bigas kasi nasubukan ko na maganda po yung mga bigas nila doon mga kaanak. Nakuha ko lang po itong jasmine rice, 50 pesos. Eh, alam naman natin sa palengke mga kaanak kung magkano ang jasmine, di ba? Nasa ano yata, 58 o 59, mga ganun. Maganda po ang bigas sa Shopee mga anak. Tsetsempuhan mo lang talaga kung kailan ka makakamura ng presyo. Minsan kasi mahal din, kaya lang gagamitan mo ng voucher para ano. Nakailang order na ako ng bigas sa Shopee mga kaanak eh. Talagang kaya inuulit-ulit ko umorder. Kasi nga nakita ko maganda, tas mura pa. Eh kung bibili natin dito yan, magkano na, di ba? Kaya ayan, sa Shopee talaga ako umorder. Kaya lang minsan, hindi ka makakachempo ng mura, mahal talaga. Ay, sabi nga sa anak ko, kuhaan na yung lalagyanan ng bigas eh. <laughs> Wala nga laman yung bigasan namin ngayon mga kaanak. Kaya ayan, sinaling ko muna. Ay, tinitingnan lang ako dyan ni Bossing mga kaanak. <laughs> Nagtataka siguro kung ano ginagawa ko. Ako tutulala yung bata na yan eh. Kasi ito may kasabay siyang dumating na headset naman. Nakuha ko nga yung Bluetooth headset. Nakuha ko lang sa Shopee ng 69 pesos mga kaanak. Napakaganda nung headset. May ilaw pa siya, tapos makikita mo kung kung may makikita mo yung charge niya, kung malolobat na ba o puno na. Maganda yung 69 ko lang nakuha. Ginamitan ko lang din yan ng voucher mga kaanak, kaya nakamura ako. Eh magkano din naman ang Bluetooth, di ba? At rin nga mga kaanak, kinabukasan, kaya birthday ng anak ni Chris, ang taon. Kaya tayo, tulong-tulong, <laughs> tulong-tulong mag-video mga kaanak. <laughs> Pag may naghihiwa, sabi ko sige maghiwa ka lang maghiwa dyan, ako magbibideo. <laughs> Magluluto lang naman ng pansit tsaka ng spaghetti kasi yung iba naluto naman na ni Chris. Kaya yan na lang lulutuin namin. Tinutulungan lang namin maghihiwa. Ayan. Napakasarap naman talaga ng pansit pagka sa birthday yan. Halos di nawawala ang pansit eh. Tapos spaghetti kasi nga bata, di ba? Isang taon. Kaya mga bisita nun eh, puro bata rin. <laughs> Eh, medyo minalas-malas pa nga at napakalakas ng ulan kanina mga kaanak. Kumukulog pa. Kala nga namin di hihinto at sabi ko nga ilulang pa ako yung birthday ni Ere. Ano yun eh, kapiestahan ni Apong Iro kaya siguro na ulan. Blinesya ni Apo. Nagkikwentuhan nga kami dyan mga kaanak eh. Sabi ko pagka swerte-swerte tayo eh, sa isang taon na birthday ni Bossing zid&drew eh, <laughs> baka ano tayo sana. Pag nakakasahod na kako ko eh, makapag-celebrate sa mainam-inam na ano, <laughs> Kasi kako nga eh, isang taon, minsan lang naman yun sa buhay ng bata, naka-isang taon na siya ng ano, di ba? Mga susunod nun eh, mga ano lang eh, kahit na pansit-pansit na lang eh. Eh, isang taon talagang pinaghahanda niya kahit papano. Tapos nga yun yung 7 taon, sumunod, tas yung 18 years old na kung sa babae, tas 21 kung sa lalaki, di ba? Yan yung mga milestone ng ano nila na medyo nagbabago na sila ng ano, maano na sila sa stage ng papalaki na sila. Sabi nga, napakabilis lang palakihin ng bata eh. Para kung kailan lang eh, si Hailey eh, ano pa, yung kilik-kilik pa ng mama niya eh. Ngayon eh, ano na rin, isang taon na. Sabi ko nga si Bossing eh, parang kailan lang ako eh. <laughs> Pinapa, ano ka pa, pinapadighay ko pa ng ano eh. Ngayon eh, kaya nang dumighay mag-isa mga anak. <laughs> Napakalikot na. Kaya na rin niyang tumayo-tayo. Sabi ko, maaga siguro maglalakad yung bata na eh. At pero nga yung mga panghulog ng pansit eh, marami rin ding hulog ng pansit. Sa pansit mga kaanak, ayan, masarap din yung may taba. Tapos lalagyan mo ng atay ng manok. Napakalasa niyan mga kaanak. Yan lang yung madalas namin na ano, eh, pinangsasahog yan, lalo sa pag may mga handaan. Yung iba naman naglalagay ng mga ano, fishball, yung mga kikiam. Masarap din yun mga kaanak. At nga, pinakukulo na nga yun sa tubig ng spaghetti. Ayan, yung sa pasta, kailangan lagyan yung ano na yan ng asin tsaka ng mantika. Para nga yung pasta eh, hindi maano, yung asin, may lasa na rin siya, di ba mga kaanak? Tapos yung mantika para yata hindi yan magdikit-dikit. Ayan, sabi nga, eh, pinababantayan niya sa akin yan eh. Eh, sabi ko eh, hindi ubra. Magbibidyo-video ka ako. <laughs> At yung ano, pulutan na tayo rin, pat ulo ng manok. Ayan, sabi ko, sige na, tutulong muna ako maghiwa-hiwa. Kasi umalis yung tagahiwa kanina, kaya ako muna ako maghihiwa. Konti lang naman yung hiniwa ko niya kasi halos lahat eh, nagawa na nila kanina. Eh, yung mga binili na lang ulit ni Chris ng ano. At yan nga si Bossing, sabi ko, alagaan muna nila para ako makatulong ako. Dati talaga eh, nakakagawa-gawa ako pag may mga handaan dito eh. Eh kaya lang, siyempre may maliit nga tayong bata. Hindi natin mabitawan. Eh ngayon eh parang nangingilala pa si Bossing. Pag nakikita ko eh, iiyak agad, tas sasama. Sabi ko, sana wag mangilala ng husto at mahihirapan kami. Kasi doon sa anak ng ate ko eh, hindi niya na ibababa. Be, ibaba lang niya saglit eh, iiyak na. Napakahirap pag may ganun ng bata, ano, yung nangingilala. Yung hindi mo halos maibaba eh, be, hugas lang ng puday eh. <laughs> Hindi mo magagawa. Totoo nga yung kasabihan nila eh, baka man hugas mo ng ano, hindi ka makapaghugas pagka nangilala yung anak mo. Ayan, ginigisa na nga dito mga kaanak kasi bandang ano na, hapon na eh.
Ayan, ginigisa na ni Mother Earth yung pansit. Ayan, si nanay talaga masarap magpansit yan. Kaya <laughs> panlaban yan, panlaban. <laughs> Kaya pag may handaan yan, parang diyan ko nakuha yung pagluluto ng pansit. Kaya tinuro din niya sa akin yan eh. Kaya medyo malasa-lasa din yung pansit natin mga kaanak. <laughs> Ayan, o nagginisa lang dyan mga kaanak yung bawang sibuyas. Tapos ginisa na yung sa baboy, nakalimutan kasi iprito. Meron nga pala, sabi, hindi naalala ni Chris na merong baboy. Kaya tapos yan, sinunod na yung patatas, carrots, tsaka yung bell. Ayan, masarap sa pansit mga kaanak, marami ding bell. Tapos yan, sinunod ng igisa yung ano, manok. Tapos yan, titimplahan na nila yan. Tapos yung ano, ihiwalay kasi yan mga kaanak yung gulay. Kasi hindi kasya sa ano, masyadong maraming lulutuin. Kaya hiniwalay na lang yan, yung unang gisa na yan. Tapos tsaka na lang sinunod na palambutin ng bihon mga kaanak. Hindi ko na nga na-video mga kaanak yung pagluluto ng spaghetti kasi nga naka-live ako kanina. <laughs> Iisa lang ang cellphone natin mga kaanak. Kaya ayan, pagka tayo, bibili tayo ng isa pang cellphone. Kasi mahirap yung isang ano lang ginagamit eh. Magla-live ka, tapos kailangan may pang-video ka rin. Eh, sana eh, sa susunod eh, dalawa na yung nagagamit natin. <laughs> Ayan nga, yan. Dinemplahan na yan ng ano, pang pagpalasa mga kaanak, magic. Nakalimutan ko nga yun, wala nga palang oyster sauce na nailagay. Pero masarap yung pansit mga kaanak, may oyster sauce. Kasi yan, nilagyan na ng ano, isang timbang tubig mga kaanak. <laughs> Kasi nga ilang kilo din yan lulutuin na yan, kaya kailangan marami-raming tubig. Tapos papakuluin lang yan. Yan, pagka kumulo na, hihiwalay na yung gulay. Ang pansit mga kaanak, mientras maraming gulay, masarap ano. Masarap nga dito mga kaanak kung may chicharon. Kung nakakain na kayo ng pansit na may chicharon, yun, napakasarap din sa pansit. Kaya lang medyo mahal ang chicharon, tsaka ano kasi, nasa panahon kasi ng ano yun, mga bandang December ata yun tumutubo, kaya napakahirap bumili ngayon dito sa palengke. Pagka panahon naman nun, napakamahal naman. Pero yan, isa talagang masarap sa pansit din yan, yung chicharon. Tapos masarap din yung mga ginigisa-gisa lang mga kaanak. <laughs> At ito nga yan, ayan ang may birthday. Tapos yan yung mga handa niya mga kaanak. Marami din handa si Hailey mga kaanak eh. <laughs> Nabusog nga kami kanina eh. Ayan, happy birthday Hailey! Ayan, may hotdog na nakatusok. Ang hindi nawawala sa handaan ng bata, ang hotdog na nakatusok. Tapos yan, may puto, spaghetti, may cake syempre. At yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!